Maganda na ang offer ng Phoenix Suns para kay Kuminga sa Golden State Warriors. Handa na ang Phoenix Suns na pakawalan sina Nick Richards, ang kanilang big man, pati ang kanilang veteranong forward na si Royce O'Neale, pati ang apat na second round picks para lang kay Kuminga. Hindi na masama ang offer ng Phoenix Suns kumpara sa offer ng Kings na sina Dario Saric at Devin Carter at isang pick lamang. Para sa Warriors naman, yung kanilang original na demand ay isang uh, young player at yung isang uh, walang bad contract at picks, yun lamang po ang kanilang gusto. Yung sa Kings mga idol ay masyado nilang binabarat ang Golden State Warriors. Yung si Devin Carter lamang doon ang mayroong totoong potensyal. Bata pa lamang siya at uh, magaling siyang dumepensa. Para sa akin ha, kung ako lang yung uh, pipili, pipiliin ko na ang Phoenix Suns. Kung long term man ang gusto ng Golden State Warriors, Nick Richards, mayroon ka pang Royce O'Neale kahit papano, makakatulong yun at meron ka pang apat na second round pick. Kaso ang problema nga lang dito, nanggaling na rin mismo sa kampo ni Kuminga na ayaw niyang maglaro sa Phoenix Suns at gusto niyang maglaro sa Sacramento Kings. Walang pagkakaiba sa kanilang in-offer na kontrata kay Kuminga. Handa silang magbigay ng ninety million na contract sa kanya for four years. Long term ang pinag-uusapan dito at yan mismo ang gusto rin ni Kuminga kumpara sa Golden State Warriors na short term lamang. Pero bakit nga ba ayaw maglaro ni Kuminga sa Phoenix Suns? Well, definitely sa mga players doon, merong Devin Booker, merong Jalen Green. Siguro para mismo kay Kuminga ay masyadong masikip ang rotation na yon para sa kanya. Doon kasi sa Sacramento Kings ay pinangakuan kagad siya ng starting lineup. Mismo yung G M ang nagsabi nun sa kanya. At kung siya'y mapupunta man ron sa Sacramento Kings ay iti-trade din po ng Kings si DeMar DeRozan. So definitely ay magkakaroon ng uh, solong posisyon sa rotation doon si Kuminga at more playing time para sa kanya. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? Maganda rang offer ng Phoenix Suns. Samantalang yung Kings, masyadong barat yung kanilang ibinibigay sa Golden State Warriors. Kaso nga lang itong si Kuminga ay ayaw niyang maglaro sa Suns at mas gusto niya sa Kings. Naku po. Samantala, mayroong kahilingan ang retiradong N B A player na si Trevor Ariza sa korte na sana babaan yung kanyang ibinibigay na twenty-four thousand dollars na monthly allowance para sa kanyang anak at nasa four thousand na ibinibigay niya rin sa kanyang asawa. Ayon pa mismo kay Trevor Ariza, wala siyang uh, trabaho ngayon at wala siyang pera. Paubos na ang kanyang iniipon. Samantalang hindi naman daw siya binibigyan ng uh, karapatan ng kanyang asawa o ex-wife na kitain ang anak nito. Si Trevor Ariza mga idol ay mayroong one hundred Million career earnings. Yan po ang kanyang kinita sa kanyang pangkabuang career sa basketball. Pero syempre hindi naman natin masasabi na mayroon pa siyang perang ganyan sapagkat araw-araw naman siyang kumakain, di ba? Kaya ngayon, ayon pa mismo kay uh, Trevor Ariza, broke na siya. Siguradong matatapyasan yan. Kung meron siya negosyo, okay lang at mga investment. Pero kung sakaling wala din, aba siguradong mahihirapan siya dyan. At sana dapat ay pagbigyan ng korte ang kanyang kahilingan. As of now, ay mayroong negative two hundred thirty thousand dollars itong si Trevor Ariza sa kanyang bank account. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fast break balita. Maraming salamat po sa panonood.